Ayun mga guys, ah, papunta kami ngayon sa Camp Silva. Ito ngayon ang dala namin. Ah. Ayan mga guys, ito. Eh, diretso na papuntang uh, Paris.
Kalamansi at sili. Kalamansi at sili. Kalamansi at sili. Kalamansi at sili. Yaw.
What?
Wala kay Iwing ha. Ang laki malaki. Tusok na ba? Tusok na.
Ha?
Tusok na ba ito? Matarik.
Yan mga guys, uh, medyo
Lord, tatalong ka ha pag hindi kinaya ng preno.
matarik to, pababa masyado. Kanina hindi na ako nakapag-video kasi uh, walang mahawak sa mga dala namin. Ngayon dito puro pababa na to, napakatarik. Uh, adventure talaga to. So papunta sa Camp Silva. Uh, ito diretso naman, diretso na to mga guys papuntang Camp Silva. Pero may konti tayong lalakarin dito. Uh, i-part two natin to kasi medyo ma ano, napakahaba yung video natin. Para masubaybayan nyo yung, yung pagpapanood nito. Kasi ito, uh, hot spring yung pupuntahan natin mga guys. Eh mga guys, uh, mayroon tayong babayaran dito. Uh, ito yung mga kasabay din namin dito. May ang kanila rito, parking pay twenty pesos. Ayan, dito muna kayo magbabayad bago pumunta doon sa taas. Sa doon entrance ay fifty din babayaran doon. Bali seventy lahat. Ayan, ito sila yung nagbabantay dito sa nagsisecure sa mga sasakyan dito. Ayan. Medyo mahaba yung vlog natin dito guys. Ha. Gagawin natin to part two. Ayan, pakit muna kami sa aming grupo. Ayan. Ito, ah, napakagandang kwanto guys kasi hiking to sa mga mahihilig sa adventure. Ah, magandang kwanto. Magandang puntahan kasi dito ay pwede kayo mag overnight.
Ayan, marami tayong may mga kasalubong din tayo rito.
Yan, Lolo. Nagpahinga pa kami.
Pero mga guys, uh, adventure talaga to sa ating pupuntahan doon. Kasi napakaganda. Ito ngayon, oh, mga bato na siguro gagawin din dito ng mga pa kubo na may mga design. Ayan, i-recraft nila. Nahuli na ako rito sa aking mga kasamahan kasi <laughs> bilis kasi ako. Uh, juminggil muna ako. Ay, napakaganda rito. Napakagandang pasyalan dito sa lahat ng mga mahihilig sa adventure. Yan, pwede ninyo puntahan to kasi napakagandang lugar to. Unang-una to ay kilala na rin tong Camp Silva. I-search na rin na lang sa YouTube para malaman nyo kung kan. Kasi ito ang nakakasakop tong bayan ay Calauan, Laguna. Ayan. Ayan mga guys, makita nyo naman ang view rito, napakaganda.
Kasi kuya, nagbablog.
Oo. Kailangan eh. Ayan mga guys, ito na yung uh, tawag dito yung hiking na tayo pababa nito. Ayan, yung mga nagtatambay rito, nagpapahinga muna. Ayan. Makikita nyo to sa PAPA LON Vlogs.
From Palawan po.
Oh, yun, sa, sa mga taga Palawan kasi na, sa tiyahin ko diyan sa Palawan, sa Coron, Palawan.
Palawan Pawn Shop, sir.
Ay, Palawan Pawn Shop. Ayan, yan, yan.
Taga Coron daw siya eh. Eh tayo taga Pawn Shop.
Ito mga guys, oh, makita nyo rito, napakataas. PAPA LON Vlogs. PAPA LON Vlogs. Oo. Yan nga.